Mga katrops, bisitahin ulit natin itong wash out na fish pond. Kasi malaking ibas ng dagat oh. Oh, diba? Hmm. Ibas na ibas oh. Hmm. Hmm. Ba, walang tubig oh. Ibas na ibas. Hmm. Walang tubig, di ba? Ibas na ibas oh. Wala siyang tubig. Ibas na ibas mga katrops. Tayo doon sa may dulo mga katrops. May dalawang nanay doon nag naghahanap yata ng ano, ng Sea Shell. Hoy, nagano kayo? Sakto, nag-YouTube ako. Maka-extra ka mo sa YouTube ko.
Nag-ano man lang kami.
Anong nahuli nyo?
Maraming bato.
Wow, galing ah, sipag ah.
Uy.
May bungkang pa oh. Ano yun?
Tingnan ko nga.
Oh.
Ayun.
Kuha sa kulang bungkang.
Galing ah.
Lubot sa labot.
Hmm, Diyos ko po.
Kahuli kaya, marami huli nyo ah.
Ha?
Maraming huli.
Magkano atado niyan? Pag naatado kayo, magkano?
trenta lang po. trenta.
Treinta, treinta man lang.
Ayos na. Makasampung trenta, three hundred mang pambigas na ano.
Pili na ng ano. Sukar kape.
Oo. Yan, nakita naman nyo mga katrops, masisipag sila oh. Oh. <laughs> Sipag nila, di ba? Diyan lang, diyan, dito lang sila naghanap mga katrops, dito lang oh. Yan oh. Sipag at tiyaga lang naman, di ba? Oh. Dito sila Ate Susan, nagkukuha din yan. Yan sa may sitio siguro mga lima. Sila Mading Susan, si
Wala na ba
Yung batong inaakatan igdi.
Ay, natanggal na yun. Sige po, salamat sa inyo. Dito naman ako. Thank you. Yan mga katrops, nakakita tayo ng mahanap ng Sea Shell. Wala yung bangka rito mga katrops, oh, yung nagsasalambaw. Siguro naghanap buhay. Di ba yung na, lagi nakikita natin dito na ano, na bangka na may ano, salambaw nga, yan ang mga usok oh. Naghanap buhay mga katrops. Di ba mga katrops, walang katubig-tubig oh, malaki ang hibas, di ba? Oh, kita nyo naman oh. Oh, di ba? Oh. Pinawas yung spand. Oh, malaki ang malaki ang ating ngayon oh. Punta tayo dun mga katrops. Ah, walang katubig-tubig oh, di ba? Alam nyo mga katrops, yung mga kabataan dito sa amin, dito naliligo oh. Yan, dyan naliligo mga kabataan. Oh, di ba may tali? Yan yung laruan nila, yung tali niya no. Hmm. Diyan naliligo mga kabataan, mga katrops. Walang naliligo ngayon mga katrops. Kasi maliit ang tubig oh.
Punta tayo doon mga katrops, sa kubo ng aking biyenan. Bisitahin natin yung bangka ko doon. Kung kumusta na. Sira-sira na yung mga katrops eh. Sira-sira na ang bangkang ginagamit ko. Kaya hindi na ako makapag makapasyal sa mga maglalaot mga katrops. Hindi na tayo makabidyo sa mga lumalaot. Sira yung bangka ko mga katrops eh. Ay, malapit na tayo mga katrops sa kubo. Lapit na mga katrops. Lapit na tayo makarating. Ayan na. Ayan na yung kubo mga katrops. Oh. Diba mga katrops? So, ayan ang kubo. Oh. Oh. Karating na rin tayo sa kubo mga katrops. Pa yung bangka mga katrops oh. Yung bangka ko oh. May kargang may kargang ano mga katrops. Bintol. May kargang bintol ang aking bangka mga katrops. Bintol yan ang biyenan ko mga katrops. Oh. Ginagamit yan ng biyenan ko. Mga katrops, salamat sa inyong panonood. Sana yung di pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Yan lamang mga katrops. Salamat sa inyong panonood. Thank you. God bless sa inyong lahat.